Nung isang araw ay talagang masama ang loob ko. Sabi ko eh, bakit may mga taong gano'n? Yung parang, di ba?
Ah.
Tapos ay si Lord ay iba. At yung parang nagkaroon ng galit sa aking puso.
Mm. Yes, look.
Pero marami akong natutunan at isa na doon ay yung pinakita sa atin ni Lord na mas marami pa palang tao na mabubuti kaysa sa masasama.
Mm. Ay, tama. Mm.
Napakadami po ninyo.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan, magandang gabi po sa lahat at nandito ang ating Lalamove. Ito po ay dalawang suka. Ayan, salamat. <laughs> Gabing-gabi na, may umorder pa. Salamat po. Sige boss, doon po magbabayad ha. Sige po, salamat po. Ayan, nakaalis na po. Salamat po kay Nanay Mercy ng Imus. Yan. Kahit gabing-gabi na po ay umorder ang kanyang anak para sa kanyang ina. Ay, nakalimutan kong sabihin, kakanan lang yung diretso na. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta sa aming kabeshis, Sukang Sasa at Lambanog at iba pa. Yan, thank you so much po sa inyong pagmamahal. God bless you more and more.
The next day.
Lord Jesus, maraming salamat po sa araw na ito. Muli nga po kami, Panginoon, kami iyong ingatan at samahan sa amin pong mga gagawin. Dalangin namin, O God, ang iyong iba yung pag-iingat sa aming sasakyan, sa pagmamaneho ni Daddy, at makarating po kami ng ligtas dito sa aming tahanan. Sa iyo po ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So yun, kumusta mga kapitek?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay pupunta tayo ng Tagaytay Wet Market. Yan, dahil marami tayong order na suka. Thank you po sa inyong lahat.
Yes, salamat po.
At mamimili ako ng ingredients. Yan. Let's go.
Ayan mga kabeshi, andito na po kami sa Tagaytay Wet Market at excited na kami bumili ng mga ingredients. Ayan, para makagawa na si Daddy mamaya ng ating sukang pinaanghang.
Walang maparkingan ma. At ngayon ay Sabado.
Antay-antay na lang tayo dito. At sa taas ay mainit.
Yan.
Dito na lang tayo mag-antay.
Pag Sabado, yan yung parang bagsakan ngayon. Sabado saka Wednesday.
Oo.
Kaya wala kang mapaparkingan.
Ayun, meron Daddy. Isa lang. Ay, pwede ba yun?
Hindi na sasabi.
Masabit yun na.
Dahan-dahan lang kami. Hindi na po kasama si Andres at mainit. Update doon sa aircon ay ano na siya, mami. Hindi na uli lumamig ngayon, no?
After ng Creon, no?
Yep. Parang naubos. May leak talaga yon. So, ayun. Kaya hindi na namin sinama si Andres.
Siya matutulog na lang sa bahay.
Yep.
Dito kaya tayo agad.
Doon yung mura.
Ayo.
Diyan ay meron ay pero mahal. Tingnan muna natin doon sa suki, sa pinakamura. Yan, salamat po sa mga umorder. Si Mami Janet ay laging gusto niya ay lagi siyang busy. Pero hindi naman po siya na ano. Konti-konting lakad lang, tapos nakaupo lang, gano'n, no? Hindi naman pagod. Iniikot ko. Ay, walang sili. Doon lang talaga sa aming suki. May sili. Ayan po si Mami Janet. Namimili ng sili at saka ng luya, paminta. Ayan po yung aming mga ingredients sa aming sukang pinaanghang.
Yung bawang na hubad na lang, Daddy.
Ah, yung bawang na lang nahubad. Sige po.
8 ano po? 860.
Ah, ito sa akin yung ano, pera. <laughs> Ayan po si ate. Ate, shout out. <laughs> Ayan, salamat. Bibili ako ng hubad.
Dito kami lagi bumibili kaya.
Dito ang aming suki. Tayo pala ang suki.
Aning.
Ayan, si Mami Janet nabili na rin ng mga gulay. Mga gulay-gulay.
Ayan, nakabili na si Daddy. At pauwi na kami mga kabeshi. Bumili rin kami ng prutas para kay Andres.
Dahil sa bagyo, nagmahal ang sili.
Oo nga.
Dati noon ay 250 ang kilo, ngayon 350. Doon sa kabila ba 500?
<laughs>
Gawa na ano to, Mami? Ang sili pag bumagyo, para madali siyang masira.
Ah, yup.
Kaya wala silang mapitas.
Oo.
Ayan mga kapitik, at pupunta rin po ako ng wet market para bumili ng manok saka ng salmon belly. Paborito ni Andres. May sabaw. Ayan po. Ito yung likod. Likod ng wet market. Diyan sa taas. Ayan. Ayan, ito na po yung mga nabili ko. May manok, may isda. At bibili rin pala ako ng bigas. Sabi ni Mami Janet. Ayan, nabili na rin ako ng bigas. 10 kilo. Ayan mga kapitik, nandito na kami sa bahay. Ako na magbababa ng mga dala.
Ayan mga kabeshi, eto na po ang ating suka at danggit. Ayan, bound to Calamba. Via Lalamove. Thank you po, Ma'am Rose of Calamba, Laguna. And sa pasobra nyo po for Andres na pang McDo. God bless you po more and more.
Ayan mga kapitik, kami po ay kasalukuyang gumagawa ng sukang pinaanghang.
<laughs> May nag-unboxing na dad.
Mami, <laughs> kami po ay tumigil muna at may dumating na Lalamove, Mami. Mami, si Andres ako ano, nangingilo.
Yes.
Baka biglang mahulog. Oh, bingit.
Aba, <laughs> may ginagawa.
<laughs> Ay, may dumating po na Lalamove.
Okay. Okay. Sino may gusto ng Dutch Mill?
Yan, Mami. Ay, galing kanina, Mami.
Ito po ay galing kay Tita Net ng Imus.
Wow, thank you so much para kay Andres.
Thank you. Salamat po. Ito ay kay Andres at kay Thomas. Ito ay para sa akin daw.
Wow. What?
Ito ay kahapon pa talaga dumating, Daddy.
Yes. Andres, doon ka sa mami katabi. Nakatalikod naman si Andres, my boy.
Halika dito. Sit here, sit.
Nakatalikod.
Sit.
Yan, good job.
Bubuksan ko lang ng Dutch Mill, Daddy, para...
Sige, oh, at bigyan mo na.
Wow!
<laughs> Salamat po, Tita Net.
Si Andres naman ay nag-dinner na. Nauna na siyang kumain.
Alam na alam kung ano mga gusto ni Andres.
Yes.
Alam niya, mami.
Alam niya yun.
Siya na nag-unbox.
Nagulat nga ako, kinuha niya, Daddy.
<laughs>
Okay.
Oh, yun. Alugin mo muna, alugin.
Up.
Yan, para. Wow!
Wow!
Abo! Mayroon pa doon. Wag muna yan. Iyon muna sa mami.
Ito na, Dutch Mill.
Oh, that's me.
Aba! Salamat po. Thank you so much po, Tita Net.
Nako. Nahuhugot yung kay my boy.
Kuya Arnel.
Nahuhugot. Yes po.
Wow!
God bless you more and more.
Wow!
Wow, Andres!
Wow!
My biscuit.
Teddy bear!
Oh, kuha agad.
Wow!
<laughs> Wow daw.
Ito, Daddy.
Wow!
Nutriboost.
Another biscuit!
Another biscuit. Aba, parang yan ay mami from ano, SNR.
SNR.
Oo, yung lagayan.
Oo nga po. Aba!
Aba, that's mine. <laughs> Thank you so much po.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Wow, meron akong coffee.
At eto, Daddy, oh. Mga damit.
Yes. May gunting, mami. Yan. Thank you so much po. Si Thomas po ay napakabait din sa ngayon. <laughs> Pag pinadede ni Janet, tulog lang siya. Kahit maingay kami, kahit po ano. Tapos magigising siya, tapos patingin-tingin lang. Tapos mamaya tulog na naman.
No.
Hindi po siya pala iyak, no? Sa ngayon.
Pita. Pita ang tawag niya dito.
Pero si Thomas, mami, ilan yung kanyang puyo? Parang iisa, no?
<laughs> Parang ang wala eh.
<laughs> Napakabait itong isa po na ito. Ang talagang napakakulit. <laughs> Hirap na hirap pong sawayin, na ba?
Pero nung baby pa lang si Andres, Daddy, talagang ganyan, ano na siya talaga. Hindi na tayo mapapakali.
No, makulit na. Ay, ang tawag niyo, mami, pita.
Kailangan isa sa atin ay gising.
Pita daw, pita.
Pita nga.
Ayan po, binubuksan na.
Wow!
Oh, kay Thomas!
Wow! Thomas, ang ganda naman na ito.
Giraffe, Andres, oh, giraffe. Where's the giraffe?
Giraffe!
Oh, yes. Alam, mami.
Wow!
Oh, Andres, where's the dinosaur? Oh, alam po ni Andres yan.
Wow!
Dinosaur. Thank you so much po, Tita Net and Sir Arnel ng Imus.
I can't wait na isuot na ni Thomas.
Yan. Ako nga'y nagulat, mamit, biglang, ano yan?
Wow!
Kumu. <laughs> Narinig niya yung pangalan niya.
Kumot mo to, Andres, look!
Abo, alam niya kung punta siya dun.
<laughs>
<laughs> Ako nga po'y nagulat at ako'y may ginagawa, biglang may lalamove.
Wow!
Sabi, Mami, may lalamove.
Ay, hindi ko sinabi kay Daddy.
Oo, tapos ay bayad na raw.
Oo.
Thank you so much po. At yan naman ay, oh, baka magupit mo, Mami, yung laman.
Hindi. Ito yung sa akin naman, Daddy. Tigigisa tayo.
Yehey, mayroon.
Meron ka dyan yung kape mo.
Oo.
Oh!
Kaya pala hinahanap ko yung isang takip. Yun po yung takip ng suka.
Aba, dalawa to. Wow, thank you po, tita. Wow, ang ganda.
Ang cute! Pang ano ng mami, patulog.
Yes. Oo. Oo, ganda po. Thank you.
Pantulog po. Mami, pinapabuksan, mami. Ala, yung Nutriboost, mami, baka kung saan dito ah. Nutriboost tuloy, yung ano.
Sige. Daddy, bubuksan ko na to.
Baka mami, pag minsan ay hindi pa ubos, ay kanya nang tinatapakan diyan ah.
Wow, pita.
Ay napipisa.
Wow, pita. Tikman ko rin.
Mami, nakita mo? Nakita mo? Yung that smell niya. Naapakan niya yun pag minsan yun. Thank you. Ay, ubos na nga, hindi pa, mami.
Wow. Huh?
O, ubos na nga, hindi pa.
Di ba?
Oh. Sabi ko na eh. Na-excite yan dyan eh.
<laughs> Pita.
<laughs> Na-excite sa pita, iniwan yung ano. Iniwan yung Dutch Mill.
Pita.
<laughs>
Pita? <laughs>
Ay pagka minsan po ay naapakan niya,
Ganda nito, Daddy.
ay mababasa lahat.
Masusuot ko po ito. Lalo't lagi ako nakapajama ngayon.
Yes. Thank you so much po. Happy na po si Janet.
<laughs>
<laughs> Happy na.
Salamat po sa inyo. Ganda nito, Daddy.
Ang cute. Parang pantulog talaga yung tela, no? Parang ano,
Ang komportable.
Oo. Ayan, yan ang pwede.
Saka mas maano magpa-breastfeed.
Ayan. Hindi pa po nagsho-short si Janet at kapapanganak.
At libiton.
Puro siya lagi nakapants.
Maraming salamat po, Tita Net and Sir Arnel.
Yes. Once again, maraming maraming salamat po, Tita Net and Sir Arnel ng Imus.
God bless you po more and more.
Yes. At mayroon pa po isa
At ito naman, Daddy, ay
sa aming paninda.
ito yung mga advance order ko ay
Yes. Dahil po ay bumuhos ang inyong pagmamahal sa amin ni Janet, kay Andres at kay Tomas, ay si Mami Janet ay biglang nagahul. Nag-order ng ano yan. Kasi naubusan ako ng box.
more than
Sabi ko, Mami, naubusan ako ng box.
ito yung mga box na nga. Saka ano, tawag dito, order na rin ako ng mga ano, bote, ganyan.
Yes.
Thank you po sa mga nag-advance order. Salamat po sa inyo.
Yes.
Malayo pa ang Pasko, pero alam mo yun, iba talagang nagagawa na tayo sa pagpe-prepare ng mga panregalo, giveaway, ganyan.
Ngayon pa lang ano na, para lang, ayan, yan yung pang ano.
Marami to.
Okay. Yan ay wine at saka,
Thank you. Ito ay para lang sa suka.
para sa suka lang yan, ang dami.
Oo.
Wow.
<laughs>
So, thank you po sa inyong lahat na patuloy na umu-order ng aming sukang sa lambanog, mga dried fish at mga jacket at kung ano-ano pa ang aming merchandise.
Binebenta.
Yes.
Salamat po sa inyo. God bless you po more and more.
Salamat po. Lahat po yun ay aming na-appreciate. At kami po ay natutuwa.
At kami lumalakas din.
Yes.
Kumbaga, we keep going, ganun.
We keep going. Yes.
Thank you so much po, Tita. Kasi yung kumot ni Andres, pinamana na niya kay Bobby. Pakita mo, Daddy. Yan yung kumot ni Andres.
Nasaan? Ah, ito.
<laughs>
Ito po yung kumot ni Andres Maliit.
Andres. Maliit na. Ay, sakto nga naman ito, Dad, no?
Yes.
Ay, sakto nga naman ito. Thank you po.
Yes. Kasi po pagka baby, hindi pa pwedeng malaki ang kumot kasi pwede siyang matabunan.
Cute. Oo.
Kaya po ang kumot talaga dapat sa baby ay mayroon siyang maliit na size. Yung kapag ka nahawakan niya, nawahi niya, hindi siya matatabunan, no?
Oo. Oo. Oo, oo.
Parang sing size lang po ito ng maliit na towel.
Ito ilalagay ko muna sa ref, ha?
Ang kumot. Ang kumot po ni Tomas ay maliit na towel. Parang ganun na malambot. Kumot talaga for baby.
Oo.
Hindi po pwedeng kumutan ng malaki.
Oo, hindi pwede. At saka makapal.
Matatabunan. Hindi matatabunan yung kamay niya pag minsan. Pero pag maliit ay hindi po lumalampas lang.
Painom ako, ha?
Ayan mga kapitik, yung aming pong pinamalengke kanina na suka. Ito po ay 3 box.
Yes.
3 times 24, no?
Mm.
72.
Mm.
Ito po ay 72 na piraso. At yung kalahati yata dito, mami, ay sold out na po.
Oo.
Reserved na.
Mga 40 bottles. Oo.
Opo, bayad na. So ito po ay ating last batch.
Mm.
At pag ito'y naubos ay ako'y uuwi uli para kumuha ng sukang sasa.
Ng ating produkto.
Yes. Ito po ay purong sukang sasa. Yan, walang halong chemical.
Mm.
Tapos ito ng mga ingredients.
Walang halong tubig.
Yes po. Itong ating mga ingredients, yan po ay binibili namin sa Tagaytay. Mas mura po dito kaysa sa probinsya.
Mm.
Tapos yung pong maitim-itim, yan po ay may sikretong paminta.
<laughs>
<laughs> Yan. Ito po ay binana namin kay Ate Nels, yung timpla na ito. Na?
Mm. Kay ate po.
Thank you so much, Ate Nels.
Thank you po, ate.
At hindi ko akalain, Mami, na
Magugustuhan ng ating mga
yes, na mauubos natin yung ating suka.
oo, binili.
Napakadami ng aking binili. Sabi ko, maubos kaya natin yon. Sabi ko, eh, siguro mga hanggang bago tayo makauwi, no?
<laughs>
<laughs> Ay, ngayon pa lamang po ay bumuhos ang inyong pagmamahal. Yan.
Salamat po.
Salamat po sa inyong suporta. Merong iba, bumibili dalawa, isa lang, matikman lang, makapag-send lang ng inyong suporta po sa amin ni Mami Janet.
We appreciate po lahat ng iyon.
Yes, at unti-unti ay makakabangon. <laughs> Mula sa <laughs> <coughs> ayaw kong banggit. <laughs> Mula sa scammer.
<laughs> Nasa, nasamid na naman si Daddy.
<laughs> Yan.
Naalala na ulit.
Yes.
<laughs> Mm.
Dati nun, Mami, nung isang araw ay talagang masama ang loob ko. Sabi ko eh, bakit may mga taong gano'n? Yung parang, di ba?
Ah.
Tapos ay si Lord ay iba. At yung parang nagkaroon ng galit sa aking puso.
Mm. Mm, yes, look.
Pero marami akong natutunan at isa na doon ay yung pinakita sa atin ni Lord na mas marami pa palang tao na mabubuti kaysa sa masasama.
Mm. Ay, tama. Mm.
Napakadami po ninyo. Ayan, thank you so much po sa ating mga viewers.
Mm. Mm. Mm.
God bless po sa ating lahat.
God bless. God bless po sa lahat.
Yes.
Yes, Mami, oh, nagdidikit lang, oh.
At kami po ay pag kami sa'yo natatawa kapag kami katransaksyon si Mami Janet, magsesend <laughs> ng bayad. Ay maraming kabado. Ito po ba'y legit? Itong Gcash nyo. Ito po, kahit po kami, <laughs> nung marami pong na-trauma.
Kahit po kami medyo natotrauma din kami sa GCash.
Oo. Ma'am, ikaw po ba yan? Legit po ba to?
Mm. Mm.
So, yun. May isa-shoutout lang ako si Ma'am Arlene and Sir Greg of Chicago, USA. Yan.
Wow.
Isa sila sa <laughs> yes, isa sila sa ano, nagdududa na baka daw iba yung kachat nila.
Hello po sa inyo. Oo.
So, kami po yun yan.
Kami po iyon.
God bless po. Saka din sa ating buting subscribers from Queensland, Australia. Yan, shout out po sa inyo.
Hello po sa inyo.
At saka last kay Ma'am Min and Arlene from California. Yan, shout out po sa inyo. At yung iba pong mga bumili nito, napakarami po, ay si Mami Janet po ang magsha-shout out. Yes.
Salamat po.
Bukas sa vlog po namin pagka nag-iimpake na ako.
Natatawa kay Andres Daddy.
Yes. Oh. Si Andres po ang aming tagapagbantay kay Bobby. Andres, bakit nakikipagbulagaan ka dyan? <laughs> Tago, tago, bulaga! <laughs>
Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. 1 Thessalonians 5:16-18 NIV.